Thanks sa libre, Daddy Pao. Lakam Chiu, happy na happy sa masarap na lunch treat ng asawa ni Kim Chiu. Hindi lang si Kimmy ang princess treatment, pati pamangkins at ate din. Swerte na pumasok sa buhay niya itong si Paulo. Bibihira na lang mga ganyan lalaki, pati buong angkan, pinapakisamahan. Isa lang ang masasabi namin, magpakasal na ang KimPau. Para walang masabi ang mga bashers nyo na kesyo pakitang tao lang. True nga ang mga say ni Paulo na pinakabet nila para kay Kimmy. Sino ba naman kasi ang hindi mapapa-oo kung ganyang kaseryoso ang haharap sa'yo? Ito nga ang ilang komento. Tadhana ang naglapit sa kanila. Sarap ulit-ulitin kung paano sila nagsimula. Nakakakilig na makita na mas nagiging matibay sa kabila ng mga bashing na natatanggap. Ito yung regalo kay Kimmy na deserve niya. Super kung super. Pati din naman ang mga kapatid ni Kim ay nagustuhan ang ugali ni Pau. At syempre, ang mga angkan din ni Paulo sa Baguio, bet na bet ang isang Kim Chiu. Ayon pa sa isang komento, siguro sobrang yaman talaga ni Paulo Avelino, pero low-key lang. Sabi niya nga sa isang interview, hindi naman siya maluho na tao. Masyado lang praktikal, mas sinisave niya ang pera kaysa mag-focus sa mga bagay na hindi naman ito kailangan. Anong masasabi ninyo sa green flag na pag-uugali ni Paulo Avelino?